Hello guys! Good evening to everyone. Ah, binabati ko ang aking my brother, Kuya Edwin Mirano, ng happy forty-ninth birthday sa kanyang kaarawan at nawa ay siya ay bigyan ng maraming buhay at lakas ng katawan ng Panginoon Diyos. So Kuya Edwin, happy happy birthday and I love you so much. Kuya, mahal ka namin ng ating pamilya, lalong-lalo na ang ating inay and sa lahat ng aking mga kuya. So maraming maraming salamat sa iyong pagtulong sa ating negosyo at nawa ay bigyan tayo ng maraming biyaya at marami tayong matulungan. And kuya, uh, huwag mong isipin ang mga dumarating na problema. Ang isipin mo, nandiyan ng Diyos para sa ating lahat, lalo na sa ating pamilya. Kuya, uh, lagi mong pagbutihin ang iyong pagtatrabaho para ganun sa iyong pamilya. At mahal ka ng iyong pamilya, lalo-lalo na si Edmar at si Roslyn at ng iyong asawa, kuya. Marami nagmamahal sa iyo at binabati kita ng happy forty-ninth birthday, kuya. Mahal na mahal ka namin ng Family Mirano, lalong-lalo na ang ating ina. Kuya, nandito lang ako para sa inyo at para sa ating pamilya na nagmamahal sa inyo at hindi po ako magsasawang tumulong sa ating pamilya at ganun din sa maraming tao na ating natutulungan at nawa ay bigyan tayo ng maraming biyaya ng Panginoon at tayo ay maraming matutulungan. Alam ng Diyos kung anong ginagawa nating mabuti para sa ating kapwa, para tayo ay makatulong sa ating kababayan at sa kapwa-tao natin at sa lahat ng mga tao at empleyado natin. So kuya, maraming maraming salamat sa uh, pagtulong sa ating kumpanya at sana ay huwag kang mapapagod tumulong. So God bless and we love you all from Princess A C M. We love you! Uh,
Maraming handa ako. Nabigla ako, na-surprise ako ni Madam Princess A C M. Ang mga bisita ko ay si yung vlogger na kapatid ko si Joseph Mirano. Wow! Ariel Mirano.
Yun, artista oh!
Thank you very much sa mga ano. At pag kayo ay mamaya, kakain tayo. Pagsalusaluhan natin itong mga hinanda ko, hinanda ninyong pagkain ni Madam Princess A C M. Thank you very much sa mga bisitang uh, dating pa dito, mga bisita ni Madam Alma. At marami tayong mga papagsalusaluhan. Ah, si Nay, binabati ko. Sana nandito siya. Ang aming bisita na si yung walang kapas, kakupas-kupas si Ate Gina.
Si friend, Ate Gina. May, may sister sa ating kapatid.
aming kapatid yan. Happy birthday, si Big Big. Sekretary ni Madam Princess A C M. Oh, mga anak ko nandito. Thank you, thank you.
Happy birthday. Ah.
Mapapaiyak na ako ay.
Ay, bakit ba? Huwag ka maiyak. Ganyan talaga yan. Kaiyak. Kasi alam mo yan. Sa atin yan, kung tayo nagkakaedad na, forty-nine ka na. Ako ay forty-eight.
forty-eight ka lang baga?
Oh,
parang, parang, parang twenty-five pa lang.
Ay, sa totoo naman. <laughs> Hindi ako magpapalata matanda.
Nagkupas na eh.
Oo. Ah, happy, happy birthday. Sana, sana madami pang birthday darating sa iyo. At isa pa, yung ating ating business na kay Madam na tutulungan mo. At lalo Pagpalain tayo ng Diyos at sana makaahon tayo sa hirap ng ating problema.
Paularin, paularin.
Kaya, tol, happy happy birthday. Sana maging malakas ang katawan mo. Ha? Huwag susuko ang ating habang natay nandito. Nandito tayo habang buhay, walang kalasan. Happy birthday, kiss muna.
Thank you, thank you.
Boss, Congressman, ang tawag ko di sa kanya, ay siyempre, mahal kong congressman. <clears throat> Eh, wala na ako nasabi, nasabi na ng kaputol ko eh.
Happy birthday.
Happy birthday na sa'yo. <laughs> Yun lang, happy birthday.
Thank you, thank you.
Salamat.
Naiyak na.
Happy birthday!
Thank you.
Pagpalain ka ng lagi ng Poong Maykapal. Laging uh, stay health and stay pogi.
Okay na pa, iyak eh. <laughs> Ah, pa, happy birthday. Ah, sana bigyan pa kayo mahabang buhay at ako po ay nagpapasalamat sa inyo at pinalaki niyo kami ng maayos. At minsan lang po ako sa inyo mag I love you, I love you po.
Thank you.
Pa, happy birthday. Um, pasensya na po sa lahat. At maraming maraming salamat po kasi sa lahat ng support niyo sa amin, magkapatid, tsaka sa yun lang. I love you pa.
Kaya masupunta!
Ako muna, ako!
Happy birthday, Papa.
Happy birthday, Papa.
Peace.
Ah, happy happy birthday.
Eh, chicks ka bukas.
Maraming salamat at umabot ka pa sa edad mong forty-nine years old. Sana gabayan ka palagi ni Lord sa iyong hanap buhay, sa pagtatrabaho mo sa araw-araw. Lalong-lalong inapanalangin ko po ilayo sa tukso. Sana
Yun dapat!
Huwag nang pasaway. Yun lang. Happy happy birthday. I love you.
Thank you po.
More birthdays to come.
Thank you po.
Happy birthday po.
Thank you po.
More blessing po. Uh, ako naman, happy birthday po, Boss Edwin. Salamat sa pagtanggap niyo sa akin. Hindi na rin ako iba sa inyo. Para na rin tayo magkakapatid. Ang wish ko lang naman sa iyo na naway gabayan ka ng Panginoon Diyos. Nandito kami ni Madam para sa inyo. Nagtutulungan tayo para umunlad ang inyong negosyo. Yun lang, at God bless you more and more and more.
Thank you po.
Boss, happy birthday. Siyempre, ah, tulad nga ng ano, eh, tulong-tulong tayo dito. Ha? Nandito ako para tulungan ka kung ano daw eh, may mga problema, pwede mo din sabihin sa akin. Tapos, ah, yun lang, <laughs> happy birthday.
Thank you very much.
Happy birthday, Kuya Edwin. Eh, kami mag-iingat palagi sa araw-araw na ginagawa mo. Laging kumain sa tamang oras.
Lakas kumain yan.
<laughs> Ay, malakas kumain. <laughs> Ayun, um, uh, enjoy your day. Dami yung food at andito ang iyong mga mahal sa buhay.
Thank you.
Ayan, enjoy.
Happy birthday, Kuya Edwin! So, si Kuya Edwin ay isang operation manager natin dito sa Altrishken. So, thank you so much. Uh, maraming pinagbago sa ating negosyo. Sabi nga, kapag umaayaw, hindi daw nagwawagi. So, pag daw uh, patuloy lang yung ating buhay, so nagkakaroon ng tagumpay. Uh, so, thank you so much din kay Ate J na nandito, then sa lahat ng friends natin at sa mga tauhan, sa ating mga brother, Kuya Joseph, Kuya Edwin, Kuya Aber, lalo-lalo na kay Boss Edmar, sa iyong anak at sa iyong little boy na aw-aw at sa iyong binata. So sa ating kaibigan, kay Ate Gina, at sa ating Princess A C M team, at sa aking secretary. So thank you Kuya Edwin sa gabay mo. Sana pagpatuloy mo lang ang pagtulong sa ating kumpanya, lalo na sa akin. Thank you uh, bilang iyong kapatid ako na bunso. Uh, sabi ko nga, isusurprise kita. So sabi kahit na anong dagok sa buhay natin, patuloy lang. At nandiyan ang Panginoon para sa atin, lalong-lalo na sa ating inay, kay Inay Rosie, sa, sa iba pa nating kapatid, kay Kuya Wilson, kay Kuya Ruel, kay Ate Tess, Ate Janet. So, mahal na mahal namin kayo kahit wala kayo dito. Nandito si Boss Edwin. Uh, marami man dagok sa buhay niya. Uh, nagkasakit siya, pero nakagabay ang Panginoon para sa kanya. Mahal kita, Kuya, bilang kapatid mo, hindi lang ba, bilang amo mo. So, thank you. So, may surprise! One, two, three!
Kuya!
Yay!
Surprise ako ah!
Happy birthday! Ito pa! Yan!
Yeah.
Happy
Thank you!
Yan. Ayan. May, may kwan pa siya. May rubber shoes.
Ma!
Yan. Ah.
Man, hati tayo dyan, boy.
Ah. Yan. So, marami pang gifts dito.
Thank you, thank you.
May mga, uh, marami pang pabango.
Thank you.
Yan, guys.
Yan.
Yan, para kay Kuya Edwin.
Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Yan. So, thank you lahat guys sa aking mga co-vlogger.
Thank
Lalo-lalo na kay Boss Joseph. <laughs> Mabuhay ka. At mabuhay ang agila.
Buhay!
Ako'y nagpapasalamat sa inyo.
Mabuhay ang Mindoro!
Ako'y nagpapasalamat sa inyo sa mga kay Madam E C M. Ako'y na-surprise talaga, nabigla ko. Ako'y na, sobrang tuwa ko.
Ah, ano man na, hindi ka ba?
Ako'y napaiyak.
Hindi ka naman tuwa yung pira na? Ah!
Ngayon, sa mga bisita ni na bisita ko, na si Vice, nandito ng Sitland, Vice ni, ni Madam E C M. Ah, sa mga bisita namin, ah, si Ate Jenna dito. Thank you very much sa inyo, ha. Okay, nagpasalamat din.
Ay, kami naman yun.
Oo nga. Nung, yung next year, kasi okay na stroke. Parang okay natuwa rin ngayon na na ano ko, naka, naka-recover ako. Eh, salamat sa Panginoon Diyos.
Kailangan natin, meron tayong baby shirt.
Okay. Thank you.
Ubas lang ang katapat niyan.
Ah, Boss Edwin, happy birthday! Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Happy birthday, Boss Edwin Mirano.
Tol, happy birthday!
Happy birthday, Boss Edwin.
Salamat, boss. Happy birthday.
Boss, happy birthday!
Okay.
Boss, happy birthday. Edwin, boss, happy birthday po.
Happy birthday, boss.
Boss, happy birthday po.